Good day mga kabaka. Panibagong linggo po. February 25, 2024. Yan. 58 heads po ang idadating ko ito sa Lipa, Batangas mga kabaka. Yan. Atin pong bibidyohan lahat. Yan. Mga palakihin at mga future for fattening. Yan. Mga kabaka. Atin pong bibidyohan lahat. Sa mga interested po, pwede nyo akong kontakin sa aking numero 09756445234 mga kabaka. Yan. Pangalan ko naman po sa Facebook ay Dieter Aranda. Yan, pwede nyo po akong i-add at i-message doon mga kabaka. Bibigay po ako ng presyo sukian. Yan. Pwede nyo po akong pasyalan sa araw ng Lunes, Martes, Miyerkules at Huwebes. Yan. Sa araw naman po ng Friday, sa Padre Garcia po ang aking destino, mga kabaka. Yan. Ito po ang ating mga available. 58 heads po ito lahat ang idadating natin ito. Yan. Marami din po tayo mga payat na kulang sa alaga. Marami din po tayo malalaking size. Ito po, yan, bibidyohan din natin. Ito pa, isa, kasama ito. Yan, pwede po kayong pumasyal, makita nyo personal ang mga idinadating ko. Weekly po ang parating namin nito. Yan. Halos 30 years na po ang aking magulang dito sa pagbabaka. Yan. Ito po idadating namin mag-ama sa aking koral, mga kabaka. Yan, napakagaganda pong klase talagang mga palaki pampatining. May mga ready for patining na din po tayo mga kabaka. Yan. Yan. Pasyalan nyo lang ako mga kabaka na makita nyo personal. Oh. Yan, magaganda na po sukat nito. Nagbibigay po ako ng presyo sukian. Yan po, may papangako ko sa inyo mga kabaka. Yan, halos linggo-linggo po ang aming parating na ito. Marami po tayo kung budget nyo yung pangmaliitan o malaki. Yan, tatapatan po natin ang inyong mga budget, mga kabaka. Yan, 58 head po ito. 58 heads, mga kabaka. Pasyalan nyo lang ako para makita nyo personal.
Ulitin ko po ang aking number, 09756445234. Yan, pwede nyo po akong i-message doon. At ang akin naman pong Facebook ay Dieter Aranda. Yan po ang aking pangalan. Uulit-ulitin ko po sa inyo. Sa mga buyer ko po na nakakabili sa akin, maraming salamat po sa inyong pagtitiwala at sa mga bibili pa. Yan. Pasyal nyo lang ako at sumubok po kayo sa aking mga baka, mga kabaka. Yan. Pasyal lang kayo mga kabaka. Location ko po ay pwede nyong i-waze. Dieter Livestock. Yan, dire-diretso na po kayo sa koral ko. Yan, pwede po kayo magpa-serve ng inyong size. At atin pong lalagyan ng inyong mga farm. Yan, sa mga gusto ng gantong negosyo. Yan. Nagde-deliver po tayo basta kaya. Yan. Message lang po ako kung saan ang inyong mga location. Yan, maraming salamat mga kabaka and happy farming po sa ating lahat. God bless po.